Good morning guys. Magsinabawan tayong palos guys, oh. Sinabawang palos guys. Ito ang Good morning guys. Magsinabawang palos po tayo guys. Ano guys, oh, sinabawang palos. Saka may kamyas siya guys. Ilagay na natin ang ating palos. Ayan. Lagyan mo ng asin guys. Ayan. Saka bitchin guys. Ito na guys, ang ating sinabawang palos. Ang sarap-sarap pala guys. Ngayon ko lang na Saka to guys, ang ating tier-tier at saka ba lapu-lapu guys. Lagay ko na guys. Saka bartiktik guys. Hindi na magkasya guys. Malit yung lutuan natin guys. Grabe. Okay guys, good morning guys. Kain na tayo guys. Ito na po yung palos na sinabaw guys. So, wow, ang sarap. Saka ito guys, tir-tir guys. Wow, sarap. Sarap yung palos guys. Oh. Taba. Ah, ah, sarap. Big shout out po sa ating mga followers dyan. Mga viewers, thanks for watching.